So, ayan guys, malapit na tayong matapos sa ating paglagay ng mga palatandaan o yung mga footmark po sa ating mga sisiw. So, ayan. So, yung iba, medyo basa pa po kasi yung mga balahibo nila. Kaya hindi muna natin isasama. So, mamaya na lang po pag okay na po sila. So, bale may dalawa po tayong medyo basa pa talaga yung balahibo niya guys. Ayan. So, inauna ko lang lagyan to guys. So, ito na po lahat yung ating mga sisiw. Ayan. So, taran! Ganyan sila guys. Yung isa is na taob pa eh. Ayan, for today's video, ganyan na po kadami yung napisa natin. So, yan lang guys for today's video guys. At maraming salamat po sa panonood sa ating mga video. Pag-like and share. Na-appreciate ko po yun guys. Kahit po yung mga silent viewers natin yan guys. Salamat po sa inyo. Na-appreciate ko po yun. Thank you guys. Babush!